Guys, magandang araw. Ito motor ko. Ayan. Dito po ako sa MARILAQUE. Ayan. MARILAQUE po ito. Ayan guys, oh. Pauwi na po ako. Pauwi na po. Oh, tingnan mo ang motor ko, oh. <laughs> Parang kalabaw. Ito yung mga rider. Yan. Andyan po ang isang lote ko. Doon ako nanggaling kanina. Yan. Yan guys, nakita nyo yan. Napakalalim nito. Napakalalim. Mga one hundred to two hundred meter ang lalim nito. Ah. Kita nyo yon, yung ang ganda. Ayan, oh. Yan ang Sierra Madre. Andyan ang isang lote ko. Yan, kita nyo yung parang daming building. Oh, yan, oh. Yan po ang nabinta kong lupa. Ngayon, bininta naman sa Nawasa. Reservoir. Pero, ang parte ko, ang lote ko dyan, oh. Ayan, oh. Yan, ang kulay green na yan. Yan. Ang ganda, ang ganda dito. Bali, mga mula dito sa kinatayuan ko sa MARILAQUE, six kilometer na ito. Lalakbay pa si Lolo Kidlat ng mga eighteen kilometer bago dumating sa amin, Masinag, Mambugan. Yan, ang ganda. Yan, andyan ang area ko. Andun ang kubo ko. Yan, sa kulay green na ito. Yan. Yan, ang ganda. Linaw, oh, MARILAQUE. Ano to? Tawag dito, yung Sierra Madre yan. Ay, ganda talaga. Ihi. Okay. Uwi na ako. Nag, nag, ano lang, video-video lang, pang-upload. MARILAQUE po ito, ayan, oh. Yan.
Yan. Ito ang aking motor, twenty-five years service. <laughs> Ito oh. Oh, sumasabay pa sa mga bago ngayon. Eh, tingnan mo naman nandala oh. Oh. Active pa to. Ang bundok-bundok ito eh. Okay. ten four, ten four.